Magluto po tayo ng sinabaw. Sinabaw again, para pangpagatas daw ni sa mga tiguang. <laughs> Oh my goodness. Kaya magsinabaw ta para ang mga tigawang gatason. Lagay na natin ang ating loy ahos. Isabay na natin ang ating luya. Ay, kabango ba, oy? Lagyan na natin ng ano, black pepper at saka salt. Lalagyan din natin ng ibang-iba pa. Lagyan din natin ng uh, garlic powder para mas lalong masarap. Ito, durog na black pepper. Po. Mabango, sobra. At ilagay na natin ang ating kamatis. Kamatisan nato para lami na gulay, murag gulay na na siya nato. Kaya ang kamunggay gamay ra. Mayon ta sa Pilipinas kay daghang kamunggay. Pwede pa libre gikan sa Pilipinas. Tapos ilagay na nato ang atong frozen, frozen kuno na. At ang chicken. Ayan po. Lagyan natin ng ano. Dahil meron akong ginisa mix, lagyan na natin ng ginisa mix. Kunti lang. Kasi wala ra bang mabilihan dito. Kaya budget-budget tayo. Ayan po. At i-mix na naman natin. Ayan po. At takpan muna natin sandali para takpan natin sandali. At habang tayo ay nag ano-ano dyan, Ipakita ko muna sa inyo ang aking hmm, orchids na mataba, taba ching-ching, nang dahil sa saging. Kaya kung meron kayong orchids o anong klaseng bulak, lagyan nyo ng saging para nutrients ng tanim nyo. Sige, buksan na naman natin. Mm. Mm. Ayan po. At nagpainit na po ako ng tubig, kaya lagyan ko na siya ng tubig. Kunti lang ang sabaw. Kasi dalawa lang kami, di ba? Kaya hindi na natin damihan. Tikman natin. Lagay natin ang sili. Sili ni Lolo. At tikman natin. Masarap. Hindi ko pa nga nalagyan ng ano, ay, kunti lang asin pero masarap siya. Grabe. Lagyan pa natin ng ano, ay, ano na lang. Patis sana, kaso walang patis eh. Mahirap kasi, kaya walang patis. Kasi ano na lang. Ayan na lang po.
Dali lang kasi maluto ang chicken eh. At dahil medyo ano na siya, ilagay na natin ang ating malunggay. Anuhin muna natin buksan. Ay, di mabuksan. Ito yung malunggay na galing sa Pilipinas. Kaya kung meron kayong malunggay, ilagay nyo sa ano, sa plastic, i-freezer nyo para magamit pa ninyo. Blanch nyo lang ng sandali, ayun na. Pwede nyo nang i-ano, ilagay sa plastic. Kasi naka-blanch na siya kasi kaya. At ilagay na rin natin ang ating maraming sangkatutak na sibuyas. Bisaya na sibuyas. Sabi nila, bakit kaya Bisaya? Bakit hindi Tagalog na sibuyas? Ayun kasi nung lumaki ako, ganun kasi pag maliit daw Bisaya na sibuyas. <laughs> Kaya yun. Tikman ulit natin kasi masarap siya. Sarap magtikim-tikim. Grabe. Pabukalon lang nato ni siya kadyot. Tak takpan natin, sandali lang. Tapos, tapos na. Pwede nang kumain ng dinner. Maaga pa pero ay da, anong gawin? Kaya paghintay-hintay ka pa dyan. Alas three twenty-four po. Mag-dinner na kami kasi alam mo na, breakfast lang kami pagkakain at saka dinner. Kaya mag-dinner na kami. Tingnan natin. Ito na po. Mainit na kasi yung ano, yung tubig ko. Kaya dili siya nagbukal. Aha, tingnan nyo, sarap. Tangdang, paborito kay Nini Ted ang kamunggay. Yan po guys, ang ating sinabawan na manok with matching malunggay from the Philippines. Thank you for watching. Bye-bye.